Kapal ng dilis. Grabe, maliwanag pa oh. Ang kapal na ng daraw natin. Ayun. Sus, pagkadami. Kararating ko lang dito sa laot. Pagkadami. Sa dilis muna tayo, magtatyaga muna tayo sa dilis. Yung pumasok lang sa loob ng bangka, ang dami na oh. Grabe. Pagtatyagaan muna natin dilis kasi hindi pa kasi tayo makasisid. Hindi pa tayo makapagpamana. Itatabi na natin to. Isasagwa natin ang dahan-dahan papunta doon sa mababaw. Yung tito ko. Yung pumasok lang sa loob ng bangka. Nasa kalahati na nito. Yung pumasok lang sa loob. Pag madami yung sumama doon sa tabi, pupunuin ko tong bangka. Tapos ipamimigay natin. Isasagwa natin ng dahan-dahan papunta sa mababaw. Sana sumama yung madami. May mga nag-aantay din sa akin sa mababaw. Makikisalok. Madami. Yung sinalo ko isang timba na pinadala ko na. Binigay ko dun sa ano, mga kasamahan ko mangingisda dito sa amin.
Isang timba. Madami to. Yung dami ng kagabi, wala sa kalingkingan yun. Ang dami nito. Isag muna natin patabi. Nandito na sa mababaw. Grabe, napagkadami. Dalawa kami sa salok ngayon. May kasama ko dito. Ayan o. Grabe, ang dami. Sus. Pwede na. Bato na ini. Sasalukin na namin. Sisisiri lang dito sa isang di pa na lang ilalim. Hindi to kaya buhatin sa isang salok lang. Ah. Ah. Grabe to.
Ora araro dulu mo kabataan.
Jesus. Ayaw na gubat.
Okay.
Uri hirkat.
Ata.
Ah. 40 kilos. Hindi bababa. Sus, pagkadami talaga. Patay lang natin yung ilaw para hindi lumayo. Yan, isang salok lang yan, oh. Pangalawang salok. Pagkasi dami. Dalawang salok lang, baka kapakapat ng bangka natin. Ah! Pangalawa. <laughs> Yung kasama ko, sisid lang siya ng sisid. Ah! Hindi yata kaya. Yeah!
Ha! Dubraw.
Upat na ni kalata. <laughs> Mga nasa 80 kilos na, dalawang salok lang. Punuin natin to. Pamimigay natin. Bangka ko, ayun oh. Pag sumakay pa ako, halos lumubog na yan. Napakadami pa. Parang hindi nabawasan. Ayun kasama ko, ayun oh. Wow! Lumubog na kanyang bangka. Sinisida ko ng dalawang sisid. Dalawang salok. <laughs> Patayo lang yung lumulutang oh. Di sa atin, tama-tama lang. Sasakay pa tayo. Halos parehas na kami ng karga nun. Pero yung isda dito pa, dami pa. Tara. Pati tayo ko pinasok na. Uwi na tayo. Wala na. Dito lang tayo sa unahan. Pagkadami talaga. Yung tito ko pinagkaguluhan dun sa kabilang daungan. Ang dami nakikisalok. Kung madaling araw sana to, mabibili to. Kasi yung taga dito sa amin, nabili daw ng 500 yung lata. Pero sa madaling araw, kasi ano, pang pambilad, tapos pang tinda. Sumama oh. Sama. Sumama yung isda. Pinapasok na yung bangka ko ng dagat. You know. Dagat oh. <laughs> Dagat. Pero hindi na sa'yo lang oh, sumasama. Yung tito, kaya na yung tito ko. Ah! Diyo mo yaon, wala kakargahan! Uyang ano yun, upuno, kanon pa ho! Sumama talaga oh. Malayo na yung sinagwanan ko pero sumasama lang oh. Dito lang sa dalawang di pa yung lalim. Sumama talaga yun. Sumama talaga dito oh. Sa tapat na daw ka namin.
Mababaw na. Diba tayo pa? Laki ni. Oh, may pakilala na to. May nagpakilala na. <laughs> Oh. Oh, laki ni. Oh. Salamat. Walang kilo sound, Jace. <laughs> Salamat ha.
Okay.
Ano pa nga? Kaya. Oh, wala na, binani mo. Oh.
Ito pa!
Pamamahagi na natin to.
Salamat!
<laughs> Salamat ko.
Salamat, nakakuha pa ako. Ikuha ko na ito.
Madin sa sayo.
Ay, gano'n na nahuli ko mga sagi.
Oh, wala. Ayun. Isang timba. Ah.
Baho udo, tara, dini kan map.
Bay. Dagat tuloy pagkuan.
Dito, kabis na ba?
Dagat susunod kay mayilo na kita.
Di pa yung mapagsusulod niyo. Adi na nga. Kung ibulad yung damon tapos ipabakal, mahal niyo sa online. Sino mabakal bulad na
Panahon mo pa nila.
Ha?
Panahon mo pa nila.
Ha? Ang anak ka pa saon? Ano, meron doon. Dagan sa dito.
Aw, lako na. Lako na. Ipalisab ko rin ha sa pom. Katubay na sinina ko ano.
Tuloy daw ko ito.
Ihaw. Oh.
Pati na pala ito.
Laylay. Pisar na mo ha.
Lay.
Ang anak ka pa sila.
Oh, la. Oh.
Balik ko na nga ng kul.
Okay, galaw na.
Ang maksar.
Ha?
Ano ko siya? Sabag. Ha? Oh!
Ma-skip muna kita. Kaya na ko nakabudo no, kaya mo, kaya ka mo man. Oh. Ano na? Naku, nakausap lang. May nak mo.
Mayo na.
Kaya.
Ito na.
Ha?
Tama na ito kay baa.
Surrender yung mga Spiro. Mga namamana lang ngayon. Dalawa sila tiga dito sa amin. Surrender na.
Turso.
Ano ka? Pag kuno sa
May ito na nga nakaduwa na sirap na bale. May di pa dito.
Ay, duwa ko na buso. Di na nadaog. Laki si Joe.
Oh, pag
Kay tabo ah. Sa.
What? Kahit yung mga binibigyan natin surrender. Sinachanta lang nila ngayon kailan kinukuha.
A few moments later.
Nagkagulo na doon sa dagat, nagkagulo pa dito sa bahay. <laughs> Kanya-kanya plastic na. Oh. Yun sa amin, dalawang ganito lang oh. Itong dalawang ganito. Nilagay ko na dyan sa loob, nilagay natin ng ice. Ayan oh. Pero yun nandun sa nabawas kanina doon sa may dagat, doon sa may bangka, doon sa bandang daungan, madami na. Mga nasa 3 lata na siguro yun, oh. Dalawa.
Oo, dagdag yun.
Dagdagan na niyo, kay sa kuba na dito dapat masakob kung sino sino. Sige pa! Sa kuba sila, uwangan mo! Una bilaki ini.
Palangga ka.
Ha? May butangan ka ba? Ha?
Yaha, may May stripe sila dua.
Aw, hay na. Makatula kami ha. Ano yahay man? Tumahimik na din. Nagsiuwi na yung pinagbahagian natin. Yung iba nun taga Kabakungan, tapos Kinarawayan. Ito lang yung natira oh. Bibigay pa natin to. Sakto na sa atin yung lagay nito, yung laman nito. Bali doon sa bangka, mayroon pa. Mayroon pa ng konti. Mga isang timba pa na ganito. Yun nandun sa bangka. Bibigay pa natin kung sino may gusto.
Yan, so yun guys, naglilinis tayo ngayon. Yan. So, yan. Dong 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 dong. Parang nanimaho na pote. Yes. Baho mga idol. Yes. Yes, sir.
Hugasan na yun.
Dong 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 dong. Sahur. Silab.
Makarigo na lang ako sa dagat. Diba?
Hala! Waya ka, Julio!
Ang hamot sa isda, pero sa kuan isda.
Ipano, di rin nagkukuhan.
Sininang
Uluhay.
Yaw!
na ko nang hugas sa balay.
Yaw, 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 yaw.
<laughs> Sinanay na nang hugas.
Yan kasi Julio. Pag nagsaro ka nga na yaw, ay takot ko sa tubig.
Hala, parang gintagan mo sila opportunity para mag... <laughs>
Hindi, buhay na bulinaw.
Nagrerenta siya. Maano kasi?
Moy na magna cum laude. May pangarap pa yun siya sa buhay.
Oh, ikaw, naglalangoy pa.
Kay mo yun, parang gintagan mo sila opportunity para
Ala,
opportunity para mabuhay, ano. Sira ang magiging kinabukasan ng pamilyang Bulinaw. Sira maghatag san vampire, right? Vampire. Kung si Angelo puro F, siya puro V. <laughs> What happened, Bella?